Oh, update. Dito na kami. Cavinti, Laguna. <laughs> Hingal-hingal na si Mami. Oh. <laughs> Dapat si Richard sumama. Yan na. Hingal na. Kala mo ha, makalimang balik ka dito. Iwan ko lang kung di ka manghina. Ah. Kalimang balik. Dito. Manghina ka talaga. Ayan, layo. <laughs> Layo. Layo ng hakutan, oh. Whew. Oh. Lalasangan. <laughs> Ayan ang bahay, oh. Yan ang bahay sa taas. Pero yung truck nasa baba. Oh. Yeah. <laughs> Si Tisoy, halos di na makahakbang. <laughs> Anong nangyari, Soy?
Kabilang tuhod,
Aroy. Wala na.
tanda na.
Sa taas, oh.
Mga utkaran ni puro.
Oh, bakit? Naghakot ako ah.
Ano hinakot mo?
Kalaki-laki tao, isa liit yung dinala.
Hindi ka.
<laughs> Akyat. Akyat pa baba, oh. Yan na. Dito, balik na naman uli kami. Cavinti, Laguna. Layo. Layo ng hakutan. Ito. Ayun, isa, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan na isa, oh. Oh, lakas. Lakas. <laughs> Cavinti. Lakas.
Toy!
Layo ng bahay. Ayan ang bahay, oh.
Pero nga susi niya, bibili lang gatas.
Hey. Puno.
Lasang na kapitan sa amin, kapitan sa amin, lasang na.
Oh. <laughs> Lasang ang kukok ko yung namin ay. <laughs> Ang kukok. <laughs> Daming kawayan. Ha?
Wala na.
Kukok. Yung malaki na nga lang. Ay, scaffolding.
Ay, mo, Bob.
Full pack.
Asa yung kabit sa folding na yun?
Diyan sa harap. Na.
Eh, pinalitan na pala nila, hindi na kahoy.
Hindi na.
Yung ano ko sa
Layo. R B E lang ang sakalam. Eh, may daanan, oh. Daanan. Paakyat.
Apat na piraso lang yan eh. Ah, anim. Welcome to my vlog.
Yun, yun, oh.
Welcome to my dance club.
<laughs> Alas onse nakarating. Dahil tumirik. <laughs> Sila sakyan.
Ha?
Yung ganda dito, oh. Talagang bundok na bundok.
Ayaw na nila eh.
Bundok na bundok talaga. Ay, para kang umakyat ng tatlong palapag, di ba? Layo ng bahay. Oy! <laughs> Layo. Ah.